Mga kabayan, ang ating FA-50 Fighting Eagle ay nakipag-dogfight sa isang multi-role fighting aircraft ng Thailand na Saab Jas-39C, D. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Dahil sa ginaganap na Pitch Black 2024 sa Darwin, Australia, ang piloto ng ating Philippine Air Force ay nakipag-dogfight gamit ang FA-50 Fighting Eagle Light Jet Fighters, laban sa piloto ng Royal Thai Air Force na gamit ang Saab Jas-39C, D, na ginanap noong Tuesday, July 16, 2024, bilang parte ng Pitch Black 2024. Ang Jas-39C, D ay malaki ang advantage compare mo sa FA-50 Fighting Eagle, dahil ito ay may magandang radar, mayroong malakas na makina, maganda ang avionics para sa attack at depensa, more maneuverable at mas mabilis. In short, isang multi-role fighting aircraft na nakadesign para sa combat purposes. Tapos tinalo nito ang Shenyang J-11 Flanker ng China, ang copycat ng Su-27 ng Russia sa isang exercise na Falcon Strike 2015. Ang FA-50 nakadesign talaga ito bilang trainer jet kaya maliit lang. Kahit pinalitan ng mga avionics niya para maging combat aircraft, hindi pa rin sapat compare sa isang Saab Jas-39. Nasubukan na ang FA-50 sa F-16 Fighting Falcon, A-10 Thunderbolt, F/A-18 Hornet, F-35A Lightning at F-22 Raptor. Kung saan tinalo nito ang F-22 Raptor ng US sa isang exercise. Alam nyo naman na matindi ang pagka-stealth ng F-22 Raptor, baka hindi pinagana kaya na-detect ng FA-50 natin or baka magaling lang talaga ang piloto natin. Nagtrending ang balita na ito, pero parang hirap paniwalaan, baka hindi seryoso or pinagbigyan lang. Pero dito sa Saab Jas-39C, D, first time ng mga piloto natin na ma-encounter ito. Kung matatalo ng FA-50 natin ang Saab Jas-39C, D ng Thailand, masasabi natin na talagang magagaling ang piloto natin. Kaya dito mahusgahan ang Saab Jas-39C, D kung magaling talaga. Ito pa naman ang isa sa pinagpipilian na bibilhin ng ating Philippine Air Force. Kahit matalo, dapat kunin yung latest version na Saab Jas-39E dahil kailangan talaga ng Philippine Air Force ng karagdagan na jet fighters. Tapos mas mabilis ang delivery dahil tayo lang ang customer nila. Pero hanggang ngayon hindi pa inilalabas ang resulta. Baka pinag-aaralan pa. May nagsabi kasi na natalo daw ang Saab Jas-39, pero baka fake news lang, iba talaga kung manggagaling sa mapagkatiwalaang source. Kaya abangan na lang natin. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.